Good P M mga ka-P O M Rey, no? So para makapagpaandar ka ng isang twin tub na washing machine, no? So kailangan mo ng one thousand watts na inverter pure sine wave. So pag sinabing pure sine wave ay yung sine wave niya parang sa kuryente na ng bahay, no? So pure sine wave. So magkaiba kasi yung isang inverter na tinatawag na modified sine wave, medyo may ugong yung kapag dating sa motorized, no? Yan, yan. So pero yung ito, pure sine wave nga, so uh, hindi na ganun kalakas yung ugong ng mga motor, lalo na kung uh, washing machine yung gagamitin mo, no? So kailangan mo siyempre at least one hundred watts o one hundred A H na battery na pwedeng LiFePO four or lead acid. So pag sinabing one hundred A H, so times mo sa twelve yon, meron kang one thousand two hundred watts na power, no? Pasok yun na yun sa two hundred fifty watts na uh, washing machine mo. Okay? So kung fifty percent ang mismong charge ng battery mo, so meron kang six hundred watts, pasok yung two hundred fifty watts na load na washing machine. No, pwede mo magpatakbo ngayon, no? From twelve volts dito sa battery, connected dito. Okay? Then output niya is two twenty. So makikita mo yung wattage ngayon dyan. Lalabas dyan na two hundred watts. So may mga video ko na pinapandar ko yung washing, no? So ngayon nga ay uh, nakatambay yan. So may pag nag-washing na lang ulit sa umaga, no, papakita ko sa inyo. So yon ang requirement. So one hundred A H na battery, then inverter na twelve volts, one thousand watts ang inverter, then at least five hundred watts ang continuous running, no? Sabihin yun yung naibibigay talaga ng inverter mo. So yan, pwede yan sa washing machine na twin tub, no? Then syempre, hindi pwede yan sa rice cooker dahil nga yung mga rice cooker natin puro eight hundred watts, no? Pero kung maliit lang, four hundred to three hundred watts ang rice cooker mo, oh, pwede yan, walang problema. So yan ang trabaho ng inverter, no? From twelve volts to two twenty volts na output, kino-convert niya, no? So syempre, uh, pag mababa ang voltahe, mataas ang amperahe. Kapag mataas ang voltahe naman, mababa na ang amperahe. Siyempre, huhugot siya ng malakas na kuryente dito sa mula sa battery. Then, i-convert niya ng two twenty volts. So, yon ang trabaho ng mismong inverter. So, maraming klaseng inverter. Meron twelve volts, twenty-four volts, thirty-six volts, at forty-eight volts, no? Yun yung pinaka uh, maraming gumagamit, yung forty-eight volts nga, no? Dahil para mababa yung amperahe. Pero tayo nga, small setup lang. So, yung pinakamura lang, pangmasa lang, twelve volts lang tayo. Ayan. Okay, uh, electrical. So, kung T V electric fan lang, kayang-kaya niya. Okay. So, then ito, ito yung mismong uh, D I Y na solar setup ko, no? Mayroong controller. So, yeah, siya yung nagcha-charge ng kuryente para sa battery mo. Then yung solar panel, kinonekta rin dyan, no? Then may mga breaker, if ever na kailangan mo patayin o may maintenance na gagawin, no? Ililipat mo yung solar panel mo. So pwede mong i-disconnect dito sa battery. Then may output, no? Outlet, pwede ka mag-extension dan or direct mo connect sa bahay, no? So kung ilaw-ilaw lang, lalong kayang-kaya ng inverter natin yan mga ka-electrical. So yun, no? Ang trabaho ng inverter natin is twelve volts input to twenty volts output. So thank you mga ka-P O M Rey. God bless.